Dumating na. Dumating na ang ZextraSure. Pangalawang order ko na to. Kasi umorder ako ulit. Kasi nawala yung pananakit sa likod ko. Nawala ang pananakit sa likod ko at saka yung ano, at saka yung sa paa ko na pamamanhid, nawawala rin. Kaya umorder ako ulit at marami na itong inorder ko. Noon na ano lang yun. Naghati kami sa kaibigan ko. Ngayon, marami na to. Ako na lang mag-isa ang nag-order. 12 cans to. Oh, 6, 8. 12 cans to. Kaya marami ang in-order. Ako na lang mag-isa nag-order para mawala lahat ng sakit ng katawan ko. Kaya mga sis, order kayo ng ganito para mawala yung lahat ng mga sakit sa katawan nyo. Makapaganda ito sa katawan, sis. Salamat, salamat sa ZextraSure. Maka ayot, makagaling, maka ano to sa katawan, lahat yung mga sakit-sakit, makapabuti mawala ang lahat ng mga sakit-sakit natin, yung mga hindi maganda na ano sa loob ng ating katawan, mawawala yan. At salamat sa ZextraSure. Salamat, salamat, salamat. Yan, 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 lahat, lahat, lahat. Yan, yan, yan.